Hi guys! Magandang araw! Today is Tuesday. Time check is 8:35 na ng gabi. Katatapos ko lang nagluto guys. Ngayon, magtutupi na naman tayo ng mga nilabhan ko. Mga damit guys. Tuesday na ngayon. Yung ano ko pa to guys, <laughs> nilabhan. Nakasampay pa lang doon sa may ano, sampayan. Nung Thursday ko pa ito nilabhan, eh hindi ko pa natupi. Ngayon lang ako nagka-time na matupi ko na itong mga nilabhan ko. Malapit na naman ang weekend guys. Pasensya na guys, matagal na ako hindi nakapag-video, nakapag-upload ng video. Na-busy sa trabaho, minsan natamad na rin. Sobrang busy. Trabaho, trabaho. Hindi na ako nakapag-upload. Tagal-tagal na rin guys. Pero pagsisikapan ko na lagi ko kayong i-update. Lagi akong mag-a-upload ng video kahit once a week or twice a week ako makapag-upload ng video. At salamat nga pala sa mga nanonood. Ay naku, sobrang init ngayon ng panahon. Sobrang init. Ang init-init talaga. Kailan kaya uulan? Gusto ko ng ano guys. Gusto ko uulan. <laughs> Ay, naku. Ay, sa wakas, salamat. Natapos din. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comments.